Magandang kamusta po kayo lahat, mga kapanganay. Tayo po narito ngayon sa area number 4. Atin pong binisita itong ipina-spray. Yan, pero maganda na po ang pagka-spray. Ito po lahat na tinubsan ay in-spray na po para hindi na gaano lumago. Pero po ngayon po mga kuha na oh. Mga patay na ang damo. Yan po oh. Ah, ganda. Yan. Ang panahon po ngayon dito ay medyo maganda. Yan. Maaraw. Ngayon maaraw. Yan. Yan po. Ito ang kabuuan dito sa area number 4. Oh. Tayo po ay nasa Burol. Burol ang tayo nito ay oh. Yan. Bale po maganda ang resulta ng pagka-spray. Matatagal lang siya bago uli patabsan. Makonsumo po ay pag yung tabas lang at hindi ni-spray. Yan po ang ating lugar. Yan. Ito po mga palayang iyan niya, ating pinapanuhan. Yan po ay sa amin din yan. Yan. Pero ang gumagawa po niyan ay ibang tao. Pero sa amin, hindi na po namin kayang gawin ay. Yan. Yan nga. Sabi ko nga, kumusta kayo? Lagi kayong mag-iingat. Yan. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog. Yan. Salamat po sa lahat. Shout out sa inyo lahat. Yan po. Yan. Bale po yun, yung ating, hindi ko na nga po na naisama kayo paglilinis dun sa isang pinitak. Ito po ay linis na. Hindi ko lang po na i-vlog. Hindi po talagang hindi ko na kayang magawa ay na ma-vlog lahat ang aking ginagawa dito sa likod ng camera. Yan to po oh. Ito rin po ay meron na rin po itong punla. Nakapunla na ito nung isang araw. Yan. Ang ating nga po lang hahakutin ay di yung punla dito, yung nakadapog na ito ay. Oh. Yan po yung kabuuan ng ating isang pinitak. Yan po ay motor na. Yan po ang kaunahan kong nilinis. Hindi ko na lang nga po na i-vlog. Yan.
Ito po ay baka po ang tanim ito ay mga pitsa 15 ng Disyembre. Medyo tayo una-una para naman tayo makaabot sa magandang presyo ng palay ngayon susunod. Yan po mga inispray nga yan, isang burol pang yan, oh. Okay na po. Yun nga pong ating inani ditong palay. Ay narito, ipapakita ko sa inyo. Narito pa po sa loob ng dampa. Pero hindi po naman masisira yung ating palay na yun at nakahayang po sa loob ng dampa. Palay, tayo po nasa loob ng dampa. Yan. Yan, ito po, oh. Yung dampa natin. Oh. Yan, ito po yung palay. Maganda po, hindi po, oh, tuyo na. Oh. Ito po ay mga dalawang bilad pa o isang bilad. Pwede na uli ipagiling. Ay, hindi na po natin magawa ay agad. Pero hindi po masisira yan. Dito po sa itaas meron pa rin. Ay talagang yan po ito. Ito nga po sabi ko sa inyo ay 6 na sako pa. Ito. Nakakuha na tayo ng 2 sako. Mga tuyo na. Oh. Maganda po ito tayo. Ito oh. Eh, sabi ng matatanda nakuluos na. Pag nakuluos na ay oh. Yan. Hindi pa po natin magawang i-uwi. Gawa na tayo mas marami pang gawa nga ay. Oo. Pero ito po na may safe na safe na talaga. Yan. Oh. Sabi nga ay hindi na masisira. Yan. Ito po ay tuwing ako napunta dito, hinahalo ko, binabalik-balik ko para yung ilalim ay mapapunta sa ibabaw. Pero okay po naman oh, yung ilalim. Tama, titignan natin ilalim. Maganda pa rin po. Oh. Yan. Ito po ay baka makuha natin ay ngayong siguro pag tayo ay magpapagiling na uli. Magpapagiling na uli, yun. Tayo magbibilad ng mga 2 sako. Baka po ngayon makatanim. Ate po ipapahakot na lahat pa bayan. Yun lang po ang maluwag-luwag na schedule paghahakot.
Bale nga po itong, sabi ko nga, yung itong mga palay dito ay hindi natin ibibinta. Yan po ay atin ng pangkonsumo, pangkain na yan, yan. Kumbaga yan po ay isip na ay. Naka isang dalawa o isang bilad na lang ay pwede natin ipagiling. Kaya po okay na. Hindi natin ibibinta. Dito nga po yan, dami pa rin mga talbos ito mo. Murang-mura. Oh. Ito po ba yung mga tinabas na pinaghukayan ng kamuting kahoy ng tumbalinghoy? Ah, ang dami oh. Daming talbos. Yan oh. Yan po ang ating update dito sa area number 4. Yan. Maraming salamat po sa pagsama ninyo at panonood sa aking mga vlog. Ingat palagi. Bye.